Ang Boracay, isang paraisong matatagpuan sa Aklan, Philippines, ay kilala sa buong mundo bilang isa sa pinakamagandang destinasyon para sa mga turista. Ang pulo ay biniyayaan ng makikinis na puting buhangin, malinaw na kristal na tubig, masasarap at sariwang pagkain, at mainit na pagtanggap ng mga locals. Ito ay isang lugar na puno ng buhay, kasiyahan, at mga activities tulad ng snorkeling, diving, at masiglang nightlife. Gayunpaman, sa likod ng kanyang kagandahan at popularity, isang malagim na pangyayari ang naganap na nagdulot ng malalim na takot at kalungkutan sa komunidad. Noong March twelve, isang trahedya ang yumanig sa pulo nang matagpuan ang katawan ng isang twenty-three-year-old na babaeng Slovakian tourist sa loob ng isang abandonadong chapel sa Balabag, Malay, Aklan. Ang katawan nito ay umaalingasaw na nang matagpuan ng mga residente. Nakabukaka, sunog ang ari at puno ng nabubulok at tuyong dugo ang kanyang katawan. Ang biktima na kinilala bilang si Michaela Mickova ay iniulat na nawawala ng kanyang mga kaibigan dalawang araw bago matuklasan ang kanyang katawan. Nag-alok pa ang kanyang mga kaibigan ng fifty thousand pesos bilang gantimpala para sa impormasyon tungkol sa kanyang kinaroroonan. Ayon sa mga ulat, si Mickova ay huling nakita noong Lunes ng March ten, twenty twenty-five. Sino ang biktima? Ano ang mga insidente na nagdulot ng malagim na trahedyang ito? Maligayang pagdating sa aking channel, ang Kwentong Pinoy Tagalog Crimes. Samahan niyo akong tuklasin ang detalye ng mga pangyayari sa naganap na krimen. Dito, maaari tayong makapulot ng mahahalagang aral. Kung ikaw ay interesado sa ganitong tema, maaari mong i-click ang notification bell, mag-like at mag-subscribe sa channel na ito. Ayon sa mga ulat, si Michaela Mickova ay isang twenty-three-year-old na Slovakian national na pumasok sa Pilipinas bilang isang turista noong March one, twenty twenty-five. Layon niyang magtungo sa Boracay upang dumalo sa kasal ng kanyang matalik na kaibigan, isang okasyon na dapat sana ay puno ng kasiyahan at magagandang alaala.
Upang mas maunawaan ang kanyang buhay, nagsaliksik ako tungkol sa kanyang background. Batay sa kanyang LinkedIn account, si Michaela ay nagmula sa Brno, South Moravia, Czech Republic. Siya ay nagtrabaho bilang isang educational assistant sa Lebenshilfe, Berlin, isang organisasyong nakatulong sa pagtulong sa mga taong may kapansanan. Sa kanyang profile, inilarawan niya ang kanyang sarili bilang isang mapagmalasakit at dedikadong guro na laging handang matuto at tumulong sa mga nangangailangan. Ang kanyang propesyonal na karera ay nagpapakita ng kanyang malawak na karanasan at dedikasyon sa pagtulong sa iba. Ilan sa kanyang mga naging trabaho ay bilang school assistant, event staff, at leisure time animator. Ang mga posisyong ito ay nagpapakita ng kanyang passion sa pakikisalamuha sa iba't ibang uri ng tao at sa paglikha ng makabuluhang koneksyon. Siya ay nagtapos ng Bachelor of Science in Special Education in English sa University of Brno at nagkamit ng Erasmus Scholarship sa University of Madeira sa Portugal, kung saan lalo niyang pinalawak ang kanyang kaalaman at karanasan sa larangan ng edukasyon. Bukod sa kanyang propesyonal na buhay, makikita sa kanyang mga Instagram posts na si Michaela ay isang palakaibigan at masayahing tao na mahilig sa kalikasan at paglalakbay. Marami sa kanyang mga larawan ay nagpapakita ng magagandang tanawin sa Czech Republic, Germany at Denmark na nagpapakita ng kanyang pagkahilig sa pag-explore ng iba't ibang lugar at kultura. Makikita rin sa kanyang social media ang mga larawan kasama ang mga kaibigan na nagpakita ng kanyang pagiging sociable at mahilig makisama. Mahilig siyang makibanding sa pamamagitan ng mga parties, dinners at local trips na nagpapakita ng kanyang pagiging bukas palad at pagiging masayahing kasama. Si Michaela Mickova ay dumating sa Pilipinas bilang isang turista noong March one, twenty twenty-five. Siya ay dumalo sa kasal ng kanyang malapit na kaibigan. Ayon sa kanyang mga kaibigan, si Michaela ay masigla at excited na makita muli ang kanyang mga kakilala at maranasan ang magandang tanawin ng Boracay. Ang kanyang hotel ay hiwalay sa accommodation ng kanyang mga kaibigan. Siya ang nag-book nito dahil sa kanyang hilig sa mga lumang buildings. Dapat ay kasama niya ang kanyang boyfriend na isang Egyptian, ngunit hindi ito natuloy dahil bigo siyang makakuha ng Philippine visa.
Noong March ten, twenty twenty-five, bandang alauna ng hapon, si Michaela ay huling nakita ng kanyang mga kaibigan sa isang beachside restaurant sa Boracay. Ayon sa kanila, siya ay masaya at walang senyales ng anumang problema. Pagkatapos ng tanghalian, nagpaalam si Michaela na mag-iikot muna sa paligid bago bumalik sa kanilang accommodation. Ayon sa isang pulis, si Michaela ay nagtungo sa isang masukal na lugar kung saan ito ay kilalang lugar na walang signal ng telepono. Ngunit simula noon, hindi na siya nakita pa ng buhay. March eleven, twenty twenty-five ang itinakdang flight ni Michaela palabas ng bansa. Nang hindi bumalik si Michaela sa kanilang accommodation hanggang sa sumapit ang gabi, nag-alala ang kanyang mga kaibigan. Noong March ten, twenty twenty-five, bandang alas otso ng umaga, iniulat nila ang kanyang pagkawala sa mga lokal na otoridad. Nag-alok pa sila ng halagang fifty thousand pesos bilang gantimpala para sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon tungkol sa kanyang kinaroroonan. Ang mga otoridad at mga boluntaryo ay nagsimulang maghanap sa iba't ibang bahagi ng pulo, ngunit walang natagpuang bakas ni Michaela. Noong March twelve, twenty twenty-five, bandang alas dos ng hapon, natagpuan ng mga residente ang katawan ni Michaela Mickova sa loob ng isang abandonadong hotel na kilala bilang Pearl of the Pacific sa Sitio Payongon, Barangay Balabag, Boracay. Ang kanyang katawan ay nakahandusay sa loob ng isang kapilya sa loob ng hotel na matagal nang hindi ginagamit at halos sira-sira na. Ang abandonadong simbahan ay nasa one hundred meters mula sa kalsada. Masukal ang nasabing lugar at walang kabahayan na malapit dito. Ayon sa mga unang report ng otoridad, may mga malalaking palatandaan ng karahasan at panggagahasa sa kanyang katawan. Kabilang dito ang mga pasa, sugat sa ulo at iba pang pisikal na ebidensya na nagpapahiwatig na siya ay biktima ng isang malagim at marahas na krimen. Ang mga lokal na nakasaksi sa pagkakatagpo ng kanyang katawan ay naglarawan ng kalunos-lunos na itsura ni Michaela.
Ayon sa kanila, malinaw na siya ay dumaan sa matinding paghihirap bago siya namatay. May mga marka ng sunog sa kanyang ari na nagpapahiwatig na siya ay sinadya at binigyan ng matinding pagpapahirap. Bukod dito, may mga bakas din ng pagkasakal sa kanyang leeg na posibleng ginawa gamit ang isang lumang hanger. Ang kanyang katawan ay bahagyang nabulok na at nangangamoy na na nagpapahiwatig na ilang araw na siyang patay bago natagpuan. Ang kanyang damit ay bahagyang nakasuot, may saplot siya sa pang-itaas ngunit wala sa pang-ibaba na nagpapahiwatig ng posibleng sexual na pag-atake. Wala na rin ang kanyang belt bag na naglalaman ng kanyang wallet at cellphone na nagpapahiwatig na maaaring ninakaw ang kanyang mga personal na gamit. Ang eksenang ito ay nagdulot ng matinding takot sa mga residente at turista sa Boracay na dating itinuturing na isang ligtas at mapayapang destinasyon. Kasalukuyang iniimbestigahan ng mga pulis sa Malay Aklan ang kaso ni Michaela. Sinasabing may tatlong suspects ang mga pulis. Ito ang mga taong nakausap ni Michaela at mukhang kakilala na niya dahil sumama siya sa mga ito. Nakita ito sa mga C C T V footage ng restaurant kung saan huli siyang nakita. Ayon sa mga lokal sa lugar na iyon, si Michaela ay kilala bilang palakaibigan at mabait sa mga tao. Hindi na nakapagtataka kung madali siyang napasama ng mga tinuturing na suspects. Ang dahilan ng kanyang pagkamatay ay hindi pa kinukumpirma ng mga otoridad. Subalit, maraming speculations ang lumabas. Una, ang traumatic injury sa kanyang ulo at katawan na posibleng dulot ng matinding pagbubugbog. Pangalawa, ang malalim na saksak sa kanyang tiyan. Pangatlo, ang malupit na pagkakasunog ng kanyang ari. Panghuli ay ang pagkakasakal sa kanyang leeg gamit ang lumang hanger. Ang pagkamatay ni Michaela Mickova ay nagdulot ng malaking pagkabahala at iba't ibang reaksyon mula sa mga tao, lalo na sa mga locals na nakatira malapit sa lugar kung saan siya natagpuan. Maraming bali-balita at haka-haka ang kumalat at isa sa mga pinaka-popular ay ang tungkol sa profile ng mga posibleng suspect na hindi pa opisyal na inilabas ng pulisya.
Una, ayon sa mga chismis, si Michaela ay ginahasa ng anim na lalaki. Ang mga lalaking ito ay sinasabing personal na kilala ng biktima dahil sila ay mga lokal sa lugar na yon. Ayon sa mga haka-haka, ang mga sospek ay lasing o lango sa pinagbabawal na gamot nang gawin nila ang krimen. Ang brutal na paraan ng pagkapatay, kabilang ang pagsunog sa kanyang ari, ay nagpapahiwatig na ang mga gumawa nito ay hindi nasa tamang katinuan. Walang matinong tao, ayon sa mga lokal, ang may kakayahang gumawa ng ganitong karumal-dumal na krimen. Pangalawa, may mga espekulasyon na talamak na raw ang mga kaso ng rape sa Boracay, ngunit ito ay hindi inilalabas ng mga otoridad. Marami ang nagsasabi na maaaring pinoproteksyonan ng pulisya ang imahe ng turismo sa lugar, kaya hindi binibigyang pansin o itinatago ang mga ganitong insidente. Isang netizen ang nagkomento na bago pa man mangyari ang krimen kay Michaela, mayroon na raw isang insidente kung saan isang grupo ng mga Chinese na turistang babae ang ginahasa at pinatay sa isla. Ayon sa chismis, ang mga biktima ay dumanas ng matinding karahasan kabilang ang pagpasok ng bote sa ari ng isa sa kanila. Sinasabing ang mga salarin ay mga taong sabog sa droga na nagpapaliwanag kung bakit sila nakagawa ng napakalupit na krimen. Gayunpaman, hanggang sa kasalukuyan, wala pang malinaw at opisyal na impormasyon na inilabas ang pulisya tungkol sa mga nabanggit na spekulasyon. Piling-pili lamang ang mga balita na kanilang kinukumpirma na nagdudulot ng mas malaking agam-agam at kawalan ng tiwala sa ilang sektor ng komunidad. Ang kawalan ng transparency ay nagpapaalala sa takot ng mga residente at turista na umaasa na mabibigyan ng hustisya ang kaso ni Michaela at maiiwasan ang mga katulad na trahedya sa hinaharap. Ang Boracay, na kilala bilang isa sa pinakamagagandang destinasyon sa Pilipinas, ay hindi lamang tahanan ng makikinis na puting buhangin at kristal na tubig, kundi isa ring pangunahing pinagmumulan ng kita para sa libu-libong pamilya at negosyo.
Subalit, sa mga nagdaang taon, ang mga insidente ng krimen, lalo na ang mga kaso ng rape na ginagawa ng mga drug addicts, ay nagdulot ng malaking banta hindi lamang sa seguridad ng mga turista, kundi pati na rin sa ekonomiya ng pulo. Kung hindi maaagapan ang mga ganitong insidente, ay maaaring magdulot ng malawakang pinsala sa industriya ng turismo at sa kabuhayan ng mga tao sa Boracay. Ang mga kaso ng rape, lalo na kung ito ay ginagawa ng mga taong sabog sa droga, ay nagdudulot ng matinding takot sa mga turista. Ang Boracay na dating itinuturing na isang ligtas at mapayapang destinasyon ay maaaring mawala ng tiwala ng mga bisita kung patuloy na magiging laganap ang ganitong mga insidente. Ang mga turista, lalo na ang mga babaeng manlalakbay, ay maaaring magdalawang isip na bumisita sa pulo kung hindi sila makakaramdam ng seguridad. Ang pagkawala ng tiwala ng mga turista ay maaaring magresulta sa pagbaba ng bilang ng mga bumibisita na direktang makakaapekto sa kita ng mga hotel, restaurants, tour operators at iba pang negosyo na umaasa sa turismo. Ang turismo ang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng karamihan sa mga residente ng Boracay. Mula sa mga nagtitinda ng souvenir hanggang sa mga bangkero at tour guide, libu-libong pamilya ang umaasa sa kita mula sa mga turista. Kung magkakaroon ng negatibong imahe ang Boracay dahil sa mga krimeng tulad ng rape, maaaring bumaba ang bilang ng mga turista na magdudulot ng malaking pinsala sa mga negosyo. Ang mga maliliit na negosyo na walang sapat na pondo para makapag-adjust sa pagbaba ng kita ang pinakamahihirapan. Bukod dito, maaari ring maapektuhan ng mga malalaking negosyo tulad ng mga resorts at hotels na maaaring magsara o magbawas ng mga empleyado kung patuloy na bababa ang bilang ng mga bisita. Kung tuluyang bumagsak ang turismo sa Boracay, libu-libong manggagawa ang maaaring mawala ng trabaho. Ang mga empleyado ng mga hotels, restaurants at iba pang establishmento na umaasa sa turismo ay maaaring maging biktima ng mass layoffs. Ang pagkawala ng trabaho ay magdudulot ng mas malalim na problema sa ekonomiya tulad ng paglala ng kahirapan at pagtaas ng bilang ng mga taong umaasa sa pamahalaan para sa tulong. Bukod dito, ang kawalan ng trabaho ay maaari ring magdulot ng pagtaas ng krimen dahil ang ilan ay maaaring maghanap ng iligal na paraan upang mabuhay.
Ang Boracay ay hindi lamang patok sa mga lokal na turista, kundi pati na rin sa mga dayuhan. Ang mga insidente ng rape at iba pang krimen ay maaaring magdulot ng masamang imahe sa international community. Ang mga bansang naglalabas ng travel advisories laban sa Pilipinas dahil sa mga issue sa seguridad ay maaaring magdulot ng mas malaking pinsala sa industriya ng turismo. Ang pagkawala ng mga dayuhang turista ay magpapababa ng kita ng bansa at magpapahirap sa pagbangon ng ekonomiya ng Boracay. Ang mga insidente ng rape na ginagawa ng mga drug addicts ay hindi lamang simpleng issue ng seguridad. Ito ay isang malaking banta sa ekonomiya at kabuhayan ng mga tao sa Boracay. Kung hindi ito agarang matutugunan, ang mga ganitong krimen ay maaaring magdulot ng malawakang pinsala sa industriya ng turismo na siyang pangunahing pinagkukunan ng kita ng libu-libong pamilya sa pulo. Ang patuloy na paglaganap ng ganitong mga insidente ay maaaring magpalubog sa Boracay sa kahirapan, lalo na kung tuluyang bumaba ang bilang ng mga turista dahil sa takot at kawalan ng tiwala. Sa pamamagitan ng mas mahigpit na hakbang at pagtutulungan ng lahat, mula sa mga otoridad hanggang sa mga lokal na residente at negosyante, maaari nating maproteksyonan ang Boracay at masigurado na ito ay manatiling isang ligtas, kaaya-aya at maunlad na destinasyon para sa lahat. Ang buhay ni Michaela Mickova ay maagang naputol dahil sa karahasan na hindi dapat nangyari. Ngunit sa kabila ng trahedya, maaari itong maging tulay upang masolusyonan ang mga matagal ng problema ng Pilipinas tulad ng kakulangan ng mga nagpapatrulyang pulis at ang malawakang isyu ng ilegal na droga. Huwag nating sayangin ang buhay ni Michaela. Gawin natin itong isang malakas na hamon sa mga kinauukulan na kumilos ng mas agresibo at epektibo. Kung hindi, ang problema sa Boracay at iba pang bahagi ng bansa ay maaaring lumala at magdudulot ng mas malaking banta hindi lamang sa seguridad, kundi pati na rin sa kabuhayan ng nakararami. Taos-puso kaming nakikiramay sa pamilya at mga malalapit na kaibigan ni Michaela Mickova. Ang kanyang pagkamatay ay hindi lamang isang personal na trahedya, kundi isang malalim na sugat sa ating lipunan. Naway makamit niya ang hustisyang nararapat sa kanya at naway magsilbi ang kanyang kwento bilang isang makabuluhang paalala sa ating lahat na magtulungan upang wakasan ang karahasan at kawalan ng katarungan.
Sa pamamagitan ng pagkilos at pagtutulungan, maaari nating gawing mas ligtas at mas maunlad ang Boracay, hindi lamang para sa mga turista, kundi para sa lahat ng mga taong umaasa dito para sa kanilang kinabukasan. Nais ko po sanang magpasalamat sa ating mga bagong subscribers. Shoutout po sa Quintos Law Office at shoutout din po kay Kadamang Single Mom eighty-eight. Maraming salamat po sa inyong panonood.